So guys, magandang umaga. So dito naman tayo guys sa kulungan ng aking mga chicken. My lovely chicken. Ayan sila guys, oh. O, diba? Buti pa tong mga manok ko at nagmamahalan, meron silang forever. Sana nga, di tulad ng isa dito, iniwan. Pero okay lang. Ayan. Malaking lesson din kasi sa atin guys kapag nasasaktan tayo, diba? Lalo tayo nagiging strong, empowered woman, ganon. Ganon yun. Kaya kapag nasasaktan kayo guys, huwag kayong matakot. Laban lang. At saka guys, hindi naman kawalan, diba? Hindi naman kawalan kung iniwan ka. Wala namang nawala sa'yo. Buo ka pa naman. O, diba? Oo, nandun yung sakit. Yung kirot, kasi syempre may pinagsamahan kayo ng matagal. Ayun, may mga, uh, or mga plano kayong gagawin sa buhay nyo. Ayan. Pero, nag-end lang sa wala, nga nga. Pero okay lang yan. Ang mahalaga, lumalaban ka. Ayan, diba? Tulad ng puting bulaklak na ito. Ayan guys, oh. At saka guys, ha? Dahil sa nangyaring ito sa akin, nagbigay na sa akin ng napakalaking lesson na wala talagang forever. Ayan. At kung ano man yung mga pinapangarap nyo maging makasama nyo sa buhay nyo, huwag nyo na po guys pangarapin. God ang magbibigay sa inyo kung bibigyan talaga kayo ng makakasama sa buhay. So, papakita ko sa inyo guys yung bunga ng aking langka. Mamaya na tayo mag-emote-emote. Ayan guys, ang daming bunga. Ayan. Kaso nga lang guys, pinupunta ng mga squirrel. Ayan oh. Ang daming bunga guys. Oh, mga maliliit pa. Ayan. Oh, di ba? Kita nyo. Ayan. Oh, ayan. Laging pinupunta ng mga squirrel sa umaga. Ayan guys. So, balik tayo sa ating kwento at sa ating kwentong pag-ibig ng ating mga manok. Ayan, gagawin ko ang lahat para magsama sila palagi. Ayan, kung sana manok na lang ako guys na inaalagaan para nakokontrol ako na hindi ako iiwan. Ganun yun guys. Grabe yung pag-imot-imot aga-aga. Tsaka guys, kayong mga ano, mga lalaki ha. Huwag kayong basta-basta nang iiwan. Lalong-lalo naman kung wala naman kayong pinagmamalaki. Diba?
Maliit lang din naman yan. Huwag kang magmalaki, na iniwan mo. Tsaka isa pa ha. Ay naku, ang dami-dami kaya dyan. Mas malalaki pa. Diba? Kaya sa taong ang iwan at nanakit sa akin, ay babalik din sa'yo ang ginawa mo. So, wait your turn. So, yun lang guys. O, diba?